Ito ka, putang ina mo. Putang ina mo, Sara Duterte, ito ka, putang ina mo. Putang ina mo, ha? Putang ina mo, ha? Putang ina mo. Putang ina mo, ha? Putang ina mo. Sara Duterte magnanakaw. Sara Duterte magnanakaw. Napakawalang hiyang tao ka, Sara Duterte. Napakawalang hiyang tao ka. Putang ina mo. Napakagarapal mo. Sobrang garapal mo, Sara Duterte. Sobra-sobra ang pagkagarapal mo sa kwarta. Napakatimawa mo. Napakatimawa mo sa kwarta, Sara Duterte. Napakatimawa mo, putang ina ka. Putang ina ka, hayop ka. Putang ina ka, tarantado ka. Tarantado ka, Sara Duterte. Tarantado ka. Grabe ang pagkasugapa mo. Gagawin mo ang lahat. Makapagnakaw lang ng pera sa taong bayan. Gagawin ang lahat. Mga peking mga pangalan, mga peking pirma, lahat ginagawa mo na. Alang-alang sa ngalan ng salapi, putang ina ka. Napakawalang hiya mong tao. Napakawalang hiya mong tao, Sara Duterte. Napakawalang hiyang tao, putang ina ka. Grabe. Nakakasuka ka. Nakakasuka ka, Sara Duterte. At nakakadiri ka. Nakakadiri ka, Sara Duterte, nakakadiri ka. Putang ina mo. Putang ina mo, Sara Duterte, putang ina mo. Nagawa mo yan, putang ina. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo, Sara Duterte? Sobrang kapal ang pagmumukha mo. Sobra-sobra ang pagkakapal ng mukha mo, Sara Duterte. Sobra ang pagkakapal ng mukha mo, putang ina ka. Sobra. Napakasobra mo. Gahaman sa kwarta. Gahaman sa salapi. Putang ina ka, vice presidente ka palang, putang ina ka. Napakagarapal mo. Tapos gusto mo pang magpresidente? Putang ina ka. Gusto mo pang magpresidente? Putang ina ka. Ito ka, Sara, oh. Ito ka, Sara Duterte, ito ka. Ito ka, Sara Duterte, ito ka. Wala kang karapatan maging presidente, Sara Duterte. Wala kang karapatan. Ito ka, oh. Ito ka, putang ina mo. Putang ina mo, Sara Duterte, ito ka, putang ina mo. Putang ina mo, ha? Putang ina mo, ha? Putang ina mo. Putang ina mo, ha? Putang ina mo.